Bye-bye, Mami.
Bye-bye, Mami.
Ay, batang gala.
Bye na.
Ay, batang gala, bye-bye.
Bye-bye, Mami Dixie.
Ay, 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 ay. Nag-tricycle si Batang Gala, oh. Aba, nag-tricycle si Batang Gala.
Maila kay sa magdaog mig saka.
Bye-bye. Pagkasya mo diha.
Kabalo na sa saka pa.
Sabak-sabak.
Kabalo naman sa saka pa.
Pag-uli ang J J.
Bye-bye. No, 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 no. Don't pull, don't pull, don't pull.
Saya pa. Pag-uli ang J J, dumi sa kay kay Erne. Kay para makasya.
Bantayan lang na kami.
Mm, ay, si Ernie.
Nanay ito sa mabuhay.
Ayaw, ting ba?
Mm. Bilin lang ka, Gabi. Bilin ka lang kay Mami. Hindi. Dili ka lang, Gabi.
Yay, butang dra yabe.
Pila. Ay sa isa tindog sa gab, tindog sa.
How's that? How's that? Breathing.
Hingko na din dire. Pila isbog dire pila.
Ano lang ako na, tapaw lang ako na. Ano, ano tawag sila? Ah, ah, ano, ano kay tawag ng bago anak, Jen? Sa tapaw? Yung mo kay ni Jen? Ah, Jen, oh. Paliskad.
Basta lang.
Oh, oy, baby boss. Bye-bye, baby boss. Bye-bye, baby boss.
Ano, bulis ka na, magsandal.
Bye-bye, baby boss.
Bye-bye.
Mm, bye-bye. Maka uli ka dito. Uli ka lakaw kay para makatrabaho si daddy.
Salamat eh.
Mm. Jen, tapaw lang ako din na. Uh, Nay apritada dito, Jen.
Eh?
Tapaw lang ako. Ay, ano na?
Di, iko lang tin.
Ang tiin ni Ridana.
Sharon gali, Sharon. Sharon lang ako, Jen.
Bye bye na, go bye bye na.
Sa sunod, sa sunod, kutsi na baklo nyo para magkasya mo. Ay.
Lala.
Bye-bye. Ako na naman nakita mo. Bye-bye. Bye-bye, love. Bye-bye, Didolong. Kiss mami. Mm. Mm. Bye-bye. Mm. <laughs>